Magandang araw, Grade five learners. Ako si Teacher Waven at welcome sa isa na namang masayang paglalakbay sa mundo ng edukasyong pantahanan at pangkabuhayan. Pero teka, tingnan nyo ito! Paano kung habang nananahi si nanay, crack, nabali ang karayom? O kaya, ah! Nagpupulupot ang sinulid. Ano ang gagawin natin? Huwag mag-alala! Today, matututunan natin ang karaniwang suliranin sa makinang panahi, ang tamang solusyon at paano ito gamitin ng wasto at ligtas. Ready na ba kayo? Tara na ah! Quick review muna tayo. Isulat ang nawawalang letra upang mabuo ang bahagi ng makinang tinutukoy ng bawat pahayag. Great job! Kung medyo nalito, don't worry, mas lilinaw yan mamaya. Ngayong araw, ang ating mga layunin ay matukoy ang mga karaniwang suliranin sa paggamit ng makinang panahi. Matuklasan ang tamang solusyon para sa bawat problema. Matutuhan ang tamang hakbang sa paggamit ng makina. At alamin kung paano ito aalagaan ng tama. Bago tayo magsimula, kilalanin muna natin ang ilang importanteng salita. Himulmol, maliliit na hibla ng tela. Pumurol, pagkapudpud o pagkawala ng talim. Kulindang, lubid sa gulong ng makina. Langis, pampadulas. Kumpunihin, ayusin agad kapag sira. Yan ang mga salitang madalas lumabas sa mundo ng pananahi. Let's talk about problems at paano sila maaayos. one. Nabaling karayom. Mga dahilan. Mali ang laki ng karayom. Masyadong makapal ang telang tinatahi. May aspile o pin na tinamaan. Nahila ang tela habang tinatahi. Solusyon. Gumamit ng angkop na laki ng karayom. Siguraduhing tuwid ang karayom. Huwag hilahin ang tela habang tinatahi. Alisin ang mga aspile. Number two. Nagpupulupot na sinulid. Mga dahilan. Mali ang pag-thread. Masyadong maluwag ang tension. Mali ang lagay ng bobbin. Hindi pantay ang ikid ng sinulid sa bobbin. Mahina o mumurahing sinulid. Solusyon. I-check ang sunod-sunod na paglagay ng sinulid. Ayusin ang tension regulator. Siguraduhing maayos ang lagay ng bobbin. Gumamit ng matibay na sinulid.
three. Naglalaktaw-laktaw na tahi, skipped stitches. Mga dahilan: mali ang karayom, hindi baon ang karayom, mali ang pag-thread. Solusyon: siguraduhin na baon ng husto ang karayom. Gumamit ng tamang laki ng karayom. I-check ang tamang pagkakasuot ng sinulid. four. Nangungulubot na tahi. Mga dahilan: mali ang tension, maling stitch length. Solusyon: ayusin ang tension regulator. Itama ang dami ng tahi ayon sa kapal ng tela. Kapag alam mo ang suliranin, madali nang hanapin ang solusyon. At iyan ang tunay na kasanayan ng isang mahusay na tagapanahi. Ngayon, alamin natin ang step-by-step na tamang paggamit ng makinang panahi. one. Umupo ng maayos. Ilapat ang mga paa sa apakan. Dapat na mas mataas ng bahagya ang isang paa, maaaring ang kanan, kaysa kabilang paa, kaliwa, ayon sa nakasanayan. two. Hawakan at paikutin ang balance wheel. Dapat ay papunta sa iyo ang ikot ng balance wheel. Tatlo. Ayusin ang kulindang upang maidugtong sa band wheel. Apat. Paandarin ang makina sa pamamagitan ng pag-ikot sa balance wheel. Panglima, magsanay pumadyak sa apakan na iisang direksyon lamang ang takbo. Anim. Itaas ang presser foot at karayom sa pamamagitan ng pag-ikot sa balance wheel. Ikalima, ilagay ang pinagsasanayang tela sa ilalim ng karayom na ang malapad na bahagi ay nasa gawing kaliwa. Walo. Pababain ang karayom sa tela. Ibaba ang presser foot upang maipit ang tela at mailagay ito sa lugar. Siyam. Paandarin ang makina ng marahan. Hawakan ng kaliwang kamay ang tela. Sampu. Bagalan ang pagpadyak sa apakan kapag malapit na sa dulo ng telang tinatahi. Itigil ang makina sa huling tahi. Labing isa. Itaas ang presser foot pagkatapos ng huling tahi. Ikutin ang tela at tahiing muli ng pabalik hanggang isang sentimetro upang tumibay ang tahi.
Pangangalaga ng makina. Linisin ang makina pagkatapos gamitin. Alisin ang mga himulmol lalo na sa ngipin ng makina. Lagyan ng langis ang mga gumagalaw na bahagi. Itago sa tamang lugar, malayo sa alikabok. Ayusin agad kapag may sira. Ang maayos na pangangalaga ay nagdudulot ng mas mahabang buhay ng makina. Ngayon kayo naman, sagutin ang mga sitwasyon. Nabali ang karayom ni nanay. Anong gagawin mo? Naglalaktaw ang tahi mo. Paano mo ito aayusin? Nagpupulupot ang sinulid. Ano ang solusyon? Pwede ninyong i-pause ang video at sagutin muna bago magpatuloy. Ngayong araw natutunan natin ang mga karaniwang suliranin sa makinang panahi, ang tamang solusyon sa bawat isa, mga hakbang sa tamang paggamit ng makina, at paano ito pangalagaan. Sa mundo ng E P P, hindi lang sapat na marunong, dapat matalino, maingat, at mapanuri. Kung nagustuhan mo ang lesson na ito, huwag kalimutang i-like ang video at i-share sa iyong mga kaklase. Ako si Teacher Waven at laging nagsasabing, practice, patience, at pag-iingat ang susi sa mahusay na pananahi. Hanggang sa susunod na aralin. Paalam, Grade five! Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.